Yan, good morning mga idol. And today is nasa ilang days, ilang days na ba ito, Mar? <laughs> Ha? thirteen days na po yung ating uh, uh, pipino mga idol. Ayan, at saka nag-spray po tayo ng uh, foliar fertilizer na Bio-Shield three sixty mga idol. Yan, kasi marami nagko-comment sa ating uh, mga previous video mga idol na uh, mga insecticide po yung ating ginagamit dito. So ngayon po is nag-apply po tayo ng foliar, more on repellent po itong foliar na in-apply po natin. Yan, organic na organic po siya, one hundred percent organic po yung base ng ating uh, foliar na ginamit dito. Yan, Bio-Shield uh, foliar fertilizer mga idol. Yan oh. Ang ganda na ng ating mga pipino mga idol. So alone po ito, wala po tayong na-mix na insecticide, wala din po tayong na-mix na fungicide, only foliar fertilizer lamang po na Bio-Shield foliar fertilizer ang ginamit natin dito. Yan. Kasi practice po tayo dito ng uh, semi-organic sa ating farm kasi nag-aabono pa rin po tayo mga idol, hindi natin matawag na organic. Yan. Uh, although before is gumamit po tayo ng fungicide para sa ating mga dumping off, pero ngayon po is start po tayong magamit po ng organic base na mga spraying, lalo na itong foliar natin dito na ginamit mga idol. Oh. Yan, ganyan na po siya mga idol. thirteen days yung ating pipino. Yan, Legacy F one po yung ating uh, uh, seeds, variety ng seeds. Yan. So mapansin nyo po mga idol, ayan no. Parang coral po sa ating farm yung ating pipino sa mga hindi pa nakapanood ng ating unang video. Ayan, at saka yan yung ating pakwan mga idol. Gagamit din po tayo ng organic base na foliar fertilizer dyan. Yan, pero para maging uh, semi-organic din yan. Pero nakapag-apply na po tayo ng insecticide before. Yan, at saka ngayon, yan oh. Ganito na po kaganda yung ating mga pipino mga idol oh. Wow. Yan, mabilis lang lumaki. Yan, ganyan na. Bilis lang, thirteen days na ng uh, ating pipino from uh, uh, planting.
Ating siya, uh, seventeen days nung tinanim.
Yan. seventeen days mula nung pagtanim natin from seeds.
Oh, pero nung tumubo siya, thirteen days pa lang.
thirteen days mula nung uh, nag-germinate po siya mga idol. Yan, si Paring Jomar kasama natin mga idol. Yan, siya yung ating uh, farm uh, supervisor dito. Yan, si Paring Jomar po lahat ng program ng ating mga uh, vegetables dito sa ating farm. Yan. So ganyan po mag-spray mga idol. Wala pong overdosage kahit uh, paliguan na paliguan yan kasi organic base po yung uh, foliar fertilizer na Bio-Shield three sixty foliar fertilizer na ginamit natin dyan. Yan.
Yun.
Hindi pa natin ma, ano Mar, no, masabing organic yung ating pipino.
Oh, hindi. Kasi nga, gumamit tayo. Mga fifty percent lang to organic.
Gumamit tayo ng abono, di ba? Ayan, semi-organic lang ang tawag siguro. Pwede magamit tayo ng semi-organic. Pero nakapag-apply uh, tayo ng fungicide, yung mga unang days po niya mga idol, ika six days.
Kasi nung may dumping off tayo marami.
Yes, may dumping off. Pero ngayon, oh, pero ngayon araw-araw pa rin umuulan.
Kasi palaging umulan nun.
Ngayon lang siya uminit mar, no? Kahapon ulan din, isang araw ulan din eh.
Oh. Oh, siguro ano pa lang yung init siguro ah uh, apat na araw pa lang salitan.
Yung init.
Yung init.
Apat na araw ulan, apat na araw wala.
Oh, ganun lang.
Ayan. Dito marami tayong namatay dahil nalunod.
Dito, meron naman na ito no. Meron tayong nilagay dyan na bago.
Ah, may bago pahabol.
Yung pahabol natin.
Yan, yan po mga idol, oh. Tingnan niyo po yung ganda ng view po ng ating uh, pagka-program sa farm. Yan, salamat kay Paring Jomar. Yan dito yung ating mga pipino. Kabilaan po mga idol ha. Kabilaan at saka dyan na po ang ating mga pakwan sa kabila. At saka na cultivate na rin po nila yung punuan nating mga pipino mga idol, oh. Para hindi po siya malunod kapag umulan po ng malakas. Yan oh. Tingnan niyo po mga idol, oh. Sobrang ganda natin mga pipino, oh. thirteen days yan, gumagapang na po sila oh. Yan, once lang po tayo nag-abono dito ng Unique sixteen mga idol. Yan, kaya hindi po natin masabing organic. At least, uh, from now on, uh, dahil dito sa foliar fertilizer na more on repellent po mga idol, sana hindi po pasukin ng mga insekto or mga peste. Hindi mapeste yung ating uh, pipino mga idol. So we will see po mga idol sa effect ng uh, ginamit natin. At least, uh, maraming salamat pala sa nagsuggest sa atin na gumamit ng mga organic na mga pang-control peste. Yan mga idol. So we will see.
Ito, ito ba? Bago ito.
Yan oh, mga pahabol po yan siya oh. Yan. Yan, tumubo na rin yung saging natin. Yan, hanggang doon pa po mga idol. Yan. Ang laki na mga punuan mar, no?
Malaki eh. Abot na dito.
Grabe. Abot po yan siya dyan oh.
Babalik pa yan.
Ah, babalik pa, lagpas tao na yung akyatin niya.
Mm, lagpas yan.
Pero sana, swertihin po tayo sa presyuhan ng pipino soon mga idol.
Malapit na to next week. Pag update natin ng twenty, twenty-two days, meron na tong bunga.
twenty-two days.
Oo, meron na tong bunga.
Yan. May bunga na daw po mga idol. Yan, kabilaan po dyan. Yan, puro pipino din po dyan mga idol. Yan, hanggang doon pa sa pinakadulo. Paikot po ng ating farm is taniman natin ng pipino. Yan, magdo-drone shot po tayo pero baka hindi po siya makita sa drone. Yan, puro taniman ng pipino. Parang kural po ito siya mga idol, oh. Yan, dyan yung ating pakwan sa loob. Kural, another pipino papunta doon. And another pipino papunta din dito. Dito, bali double border ito siya mga idol. Yan, dito may pipino, dito pipino din. Inside is our pakwan para safe po yung ating pakwan, hindi po siya manakaw.
Yan, pero sana hindi talaga manakaw, no.
Yan. Yan, lalaki.
Kasabay ng pag-spray pala natin ng foliar fertilizer sa pipino mga idol, yung mga tamaang damo, mabilis din po ang paglaki niyan.
Laki, ayan.
Yan, sisipa din po yung mga damo. Yan, kasi maganda yung uh, foliar, nagpapataba, nagpapadami ng bulaklak. Yung ma-sprayan po ng mga damo, the same time, sila din mag-proliferate din po mga idol. Yan, no?
Ayan, ito.
Yan, no? Wow. Ayos, oh.
Yung ganitong itsura, dapat nasa twenty days na to eh.
twenty days ang
Ganitong itsura.
twenty days old.
Hmm.
Ah, so naunang lumaki yung pakwan natin, ah, ano natin, pipino?
Ma- mabilis lang siyang lumaki.
Compare sa yung ordinary.
Oo. Ordinary natin na ano, na style.
Yan, so ngayon po na nag-sprayan po ng uh, foliar, baka bumilis pa. <laughs> Kasi thirteen days pa lang ngayon eh, ganyan na. Yung iba kasi nadidelay na sa pagpapagerminate pa lang kasi nag- gumagamit sila ng uh, seedling tray, di ba, di ba, Mar?
Oo.
Sa atin po is direct planting. So nakita niyo po yung effect ng ating uh, direct planting sa pipino. Sobrang ganda ko po mga idol sa mga nakapanood kung paano po ito tinanim. Uh, panoorin niyo po yung aming video sa day one. Doon po tayo nagtanim. As in, parang mais po ang pagtanim nito mga idol ha. Nilaglag na po sa lupa, tatambakan, and then the same time, pag germinate, yun, binagsakan ng malakas na ulan, pero marami pa rin uh, nabuhay. Yung iba na nalunod, yun, namatay. Pero may side na hindi naman siya nalunod sa ulan, yun, marami pong nabuhay mga idol. Yan, dito mga idol, oh, tingnan niyo po, basang-basa. Dito marami tayong pahabol dahil uh, nalunod sa ulan. Yan.
Nung uminit, pinahabol, lagyan natin ng pahabol dito.
Nilagyan natin ng lupa, no?
Mm.
Yan, kaya naglagay po tayo ng mga pahabol, Mar.
Okay, ayan, nilagyan ko ng mga pahabol.
Yan yung mga maliliit. Yan, delayed po yan siya mga idol dahil uh, late uh, planting po yan siya.
Kasi ano dito, lunod yun sa tubig dito nakaraan.
Nalunod sa tubig, oh. Yan, makita nyo naman, oh. Lunod na lunod sa tubig. Pero dito sa opposite side niya, yan, oh, hindi po siya nalunod sa tubig. Ganyan na po siya kaganda mga idol, oh. Yan. Oh. Sobrang bilis. Ganyan na siya, oh. Yan. Sobrang ganda ng ating mga pipino. Yan, paikot po. Dalawang linyahan po mga idol. Yan, yan kung makita nyo po yung mga kawayan-kawayan na yan, oh. Pipino din po yan siya mga idol. Hanggang doon pa sa kabila. Tatlong linya pa ng pipino dyan na pinagkural natin sa ating watermelon. Yan. Yan, dito na side po mga idol, oh. Yan. Matubig na matubig dahil may existing flowing po sa lupa mismo. Tingnan nyo po, kahit wala pong ulan ngayon mga idol. Yan, dyan may lumalabas po kusa na tubig. Yan, kaya dyan, oh. Yan yung ating uh, tinaniman. Parang ma maano pa eh, matubig pa sa basakan. Yan ang ating pag-spray. Yan, oh. Hanggang doon po mga idol dahil sayang po. Dito po mga idol, in between, tataniman pa po namin ng okra yan dito. Mag-cultivate po tayo para sa taniman ng okra. Yan, oh.
Dito na side, para hindi po masayang yung ating mga space. Yan, tinaniman po natin ng pipino dahil dyan, saging po ang tinanim natin mga idol at saka abalong. Dahil sobrang uh, lalim pa ng tubig dyan na bakante. Yan, inaayos pa yung mga kanal. Yan o, may mga saging tayo. O, yan, ganda talaga ng mga pipino natin mga idol. Late po ito siyang tinanim mga idol. Hindi po kasabay ng unang batch na thirteen days. Ilang days po ito siya, Mar?
Ito, nine days pa lang ito.
nine days pa lang po ito siya mga idol. Kasi late po itong tinanim dito.
Dito tinanim dito.
Pero makita nyo, sobrang ganda oh. Wow, perfect talaga oh. Dahil gustong gusto talaga ng mga pipino ng matubig, no?
Yung matubig na hindi naman siya na ano, nalulunod.
Hindi siya na lunod.
Hmm. Ito gaya nito, mayroon tayong tub- may existing na tubig tapos hinanger natin.
Matubig lang. Oo.
Basa lagi yung lupa pero hindi siya yung basang-basa.
Na malunod siya.
Hmm.
Yan ang gustong gusto ng pipino mga idol.
So ayan na mga idol ha. Mag uh, ayan ayan na.
Mag-spray po tayo mga idol. Ito yung gamit natin na foliar, oh. Uh, organic base. Yan, binili pa natin. Uh, at least, ma-lessen po yung pag-apply natin ng mga insecticide mga idol. So isang knapsack, isang lata, one hundred fifty milliliters. Yan. Dapat i-shake nyo po muna mga idol. Ito na-shake na natin. Yan. So bawal po ito siyang haluan ng insecticide. Bawal po siyang haluan ng mga uh, fungicide mga idol. Pure uh, foliar lang po ito siya mga idol dahil may mga microorganism daw ito.
So baka may magtatanong ilang liter ba itong knapsack sprayer natin para malinaw sa kanila.
Yan. Uh, lahat naman is sixteen liters talaga. Maliban yung iba na may makina, twenty-five. Ito sixteen liters.
So ayan ang mga idol ha, para malinaw natin sa lahat. Uh, yung gamit natin na knapsack sprayer, yung standard po is sixteen liter. So baka may magtanong dyan.
Sagana tayo sa tubig mga idol. Dito yung ating uh, kubo. Yan, dito, flowing water.
Ayan. Yung tubig natin doon ang gagaling, oh. Doon sa dulo. So ayan na mga idol, malapit na po siyang mapuno. Ayan yung ating sprayer. So maya maya lalakad tayo doon. Babalik tayo doon sa ating pag-spray na pipino. Ayan po. Malawak po yan. Mula dito, babalik tayo doon. Papunta doon sa dulo. Tapos babalik na naman tayo dito. Ayan. So ayun na.
Alright.
Tapos na po tayo.
Isang knapsack.
Ayan.
Ganun mo. Oh. Oh, ara na, ara na.
So ayan idol. Dito tayo. Pwesto tayo kasi mag-spray na yung partner natin si Kuya Dandy. Ayan. Sa, sa kabila.
Yan.
Yan, may pichay pa tayo dito.
Tapos may pichay tayo dito nakalagay sa daanan natin. So ayan, oh. Yan oh, pinapaligo lang po natin yung ano.
Lakas ng ulan mga idol.
Pinapaligo lang po natin yung ating foliar. So tara. Sa mga nakakapanood pala nito mga idol, please comment po kung magkano yung bilihan ng uh, pipino sa lugar ninyo.
Pipino.
Ayan.
Ito yung ating area. Oh. Tingnan niyo po, oh. May mga kusang flowing lang po na uh, umaagos. Yan oh.
Mm, ayan oh.
Wala pong ulan mga idol. So like dito, oh, yung kanal natin. Yan oh, umaagos lang oh. Yan oh, lakas niyan oh.
Ayan oh, may daanan dyan oh. Diyan nilagyan ng bato.
May flowing lang na existing.
Meron, meron yan dyan oh, may tawag niyan, meron dyan water source oh, na lumalabas.
Kaya hindi tayo makabasta-bastang tanim ng ibang crops. Yan. So pipino, gustong-gusto talaga ako mabasa-basa.
Dito po is late po natin to natano, uh, na, natanim. Ito, uh, late siya ng ilang araw doon sa kabila natin. Doon is thirteen days. Dito naman is uh, eleven days po dito. Kasi tat, uh, apat na araw natin tinanim to, apat na latang pipino. Yan. So expect mo uh, gaano karami yung harvest natin.
Gaano karami, Mar?
Uh, akin basta makakuha lang tayo ng minimum na kahit na five hundred kilos per harvest per day.
Pwede ba yun?
Per day yun.
Sa apat na lata?
Oo. Maliit niyan, yung five hundred kilos na yan.
Kasi mabigat kasi pipino, no?
Oo. Doon lang tayo muna sa uh, expect lang natin na mababang harvest. Huwag tayong sumobra, baka hindi natin maabot.
Yan. Kaya dito mga idol, oh, mapansin niyo po, oh, may flowing.
Ayan oh.
So dito, wala na tayong tinanim kasi mamatay din.
Dito po yan oh. Hmm, dito, dito yan, meron yan dito existing oh.
So, dito mismo ang flowing, oh.
Yan oh.
So tingnan niyo.
Apakan mo yan. Yan.
Yun. Nag-ano yung lupa, oh.
Yan oh. Yan. Diyan oh, diyan mismo yan oh.
Yan. Kaya alanganin taniman.
Pero expected ko dito makakakuha tayo ng eight hundred kilos per day. Pag umabot na tayo sa yung peak na harvest niya.
Yan. Ganda, oh. Ang ganda ng mga pipino natin, oh.
Hmm.
Paliguan natin para mabilis lumaki. Yan. Sana maging resistant po ito sa, sa mga peste dahil uh, uh, more on repellent po yung uh, contain ng uh, foliar daw na yon.
Baka may magtanong, hindi ba yan nasusunog yung ano, yung tanim natin sa foliar na in-spray natin?
Wala kasi pure organic to.
Hmm. Kasi baka may mag
Yung mga foliar na synthetic, like mataas yung mga nitrogen content, yan.
taas yung potassium content na yon.
Yun yung nakakasunog. Ito wala po kasi pure organic po ito siya mga idol.
So, ayun na po mga idol ha, para uh, yung mga tanong nyo is tinanong na namin at sinagot na namin, na namin mismo para malaman ninyo. Wala pong burning effect yung gamit natin na foliar ngayon.
Yan. Kahit paliguan po yan siya, walang problema. Yun, oh.
Pero mag-ingat pa rin tayo mga idol kasi sa paggamit ng foliar, lalo na pag yung synthetic kasi nakakasunog pa rin yung iba.
Oh, pag mataas yung nitrogen content. Tama ba? Nitrogen content pa rin nakakasunog
Uh, potassium, uh, nitrogen at saka potassium yung nakakasunog, uh, malakas nakakasunog ng ano, dahon. Lalo na pag sobra.
ng dahon.
Tsaka yung nag-spray tayo, yung mainit yung araw.
Oo.
Yun, pag naarawan ka agad, tapos hindi pa natuyo yung in-spray natin, absorb agad ng dahon na mainit, isusunog yan.
Nasusunog. Masa sunburn. Tama ba yun?
Ah, yun yung ano niya. Pero kung ganito naman, it, uh, papakita ko po yung araw, kung gaano siya kalilim. Yan po mga idol, oh, hindi po yun, hindi po mainit ngayon. Ma, ano po, ma, maaraw po siya na, na malamig, na makulimlim. Kasi cloudy po ngayon. So ayan na po mga idol. Ito po yung ating mga pipino.
Bilis lang. twenty-two days mar. Harvest na.
Uh, may makikita na tayong bunga, tapos uh, possible may makukuha na tayo
Oo, oh, sa twenty-two days.
sa twenty-two days. Kasi thirteen days pa lang to. Uh, meron pa tayong ten days.
May ano pa, ten days ba? Ay, dito wala. Nakalimutan siguro dyan, Mar ba? Animal.
Nakalimutan yan dito.
No?
Nakalimutan yan dito kasi yung pagtanim namin doon kami huminto. Pagbalik namin dito na kami agad tuman, nagtanim uli. Oh.
Nakalimutan yan dyan.
At the same time mga idol, ayan po yung ating pechay.
Lumpia, saan tayo?
Dito tayo, labas tayo dito. Pasok ka dito. Pasok ka dito.
Saan? Dito?
Dito, dito.
Ah, ito.
Meron akong ginawang daanan ayun.
Ito palang daanan.
Pasok ka dyan. Op, i-ano natin yung sprayer mo. Okay, labas.
Alright. Yan, dito tayo mga idol.
Tapos dito ako sa labas na daan. Ito, lulusot tayo dito. Pero bawal to mga idol ah. Huwag niyong gayahin. Kasi nasisira yung gawa natin. Kasi pinagbabawalan ko silang dumaan dyan. Pero ngayon dadaan tayo.
Ito yung mga pakwan natin, no?
Yan. Tsaka meron po tayo, meron pong abalong dito sa kabila. Yan. Yan din yung tinanim natin doon mga idol oh, sa mga kanal natin. So ngayon ito muna yung project natin. Yung pipino. Nagiging bakod siya no. Sa ano natin, pakwan.
Ha?
Nagiging bakod siya.
Oo. Wala pong mapasok sa pakwanan natin mga idol dahil uh, dahil dito sa pipino.
Oh, kita mo niyo no. Oh, kita niyo naman, ipapakita ko yung ano. Yan oh, nagiging bakod siya oh, tapos nandito yung tanim natin sa loob. Ayan. Tapos nandito yung mga pipino natin sa labas. So pag
Dito, instead na maglagay tayo ng bakod like uh, yung mga hog wire, barbed wire, ito na lang ibabakod natin kasi maganda pa, mapakinabangan pa natin yung pipino ibakod.
Ito lang yung gagastusin natin, no? Astrobag lang at saka yung twine.
Tapos pagkatapos natin ito, uh, pagtapos natin ng pipino, pwede natin ito baklasin, taniman bago. Gawa naman tayo ng ganito. Kasi mura lang ito mga idol, tapos nagiging ano siya, yung madali siyang ikabit. Yan yung, yung saging oh, dalawa yung tumubo. Ayan oh. So baba, babalik na tayo.
Alright. Balik tayo.
Okay tayo.
Alright mga idol. Yan, pabalik na tayo doon sa ating area na isa. So another dalawa pang linya doon ng kural mga idol. Ilalagyan po natin ng ating uh, foliar na ini-spray dito. Yan. So ito yung ating uh, pakwan area. Yan, dito yung ating pipino. Yan. Lahat po ng area natin na may tanim is nakakural po siya ng pipino automatic.
Tingnan natin yung mga tinamaan na ano, na mga kulisa pa yun. Yung mga bao-bao yan.
Ito. Yung bao-bao.
Tingnan natin. Tingnan natin yan, oh. Kung anong reaction nila nung in-spray natin.
Yan o. Common yung mga bao-bao sa kalabasa, pipino.
Pipino.
Pakwan, meron din ganito.
Tingnan natin anong nangyari sa kanya.
Hindi siya makalipad.
Parang ano, pinagmamasdan niya yung sarili niya kasi tinamaan to ng spray.
Hmm. Pero I, I don't know kung no, ay, maraming white flies, Mar, no? Hmm?
Dito yung galing oh. Dito galing oh.
White flies.
Yung mga white flies dito.
Sa ilalim. Yan o. No? Mga kadamage ba ng pipino, Mar?
Oo, kasi may napansin ako kanina dito na tinamaan ng white flies, namatay yung dahon.
Uy, marami siyang white flies.
Pero sa pipino hindi gaano siyang nakaka ano, nakaka-damage.
Hindi pa kasi may experience sa ilalim ng ano no ng repellent no, kasi mababa pa no.
Hmm. Hindi pa, mababa pa to.
Pag tumaas na yan, pwede na.
Ayun oh, ayun oh.
Ay, maraming white flies oh.
Oh, ang dami. Dito yung galing oh, sa balong natin.
Ah, diyan sa balong.
Tsaka meron din doon talungan, so pupunta yun dito.
Possible doon galing no. Dito pumunta.
Hmm, dito doon galing.
Pero yung pakwan natin, may white flies din.
Nung nakaraan meron yan marami.
Ay, wala. Ay, mayroon din.
Pero ngayon kunti na lang.
Konti lang.
Nung nakaraan marami yan.
Konti na lang. Yung bao-bao meron.
Nag-spray sila kahapon ng ano, ng trip shield. Ayun, nawala na sila.
Yung mga white flies. Yan. Yan, tuloy natin mga idol hanggang matapos yung ating spray na foliar. Yan dito. Katabi po niyan is pichay po mga idol. So yung pichay po natin, nakuralan din po ng ating mga pipino. Yan dito maraming patay oh. Yan dito malalaki na rin. Late po dito ang itinanim mga idol. Yan kasi hindi po siya maubos-ubos agad na itanim sa isang araw lang. Yan. Yan. Si paring Ramil <laughs> nag-spray sa pichay. Ayan oh. Yan, tumubo na rin yung ibang damo sa pichay. Hop. Yan, maliliit pa oh.
Kulyar lang ha.
Yun mga idol, ito yung last nating uh, parang kural sa ating uh, pipino. Yan. Dito kural, dyan kural, doon kural, paikot sa ating pakwan. So dito, ito yung pinakalas na tinanim natin na kural para sa ating pakwan. At the same time, dito is maglalagay po tayo, naglaland prep po dito ng talong pero hindi pa po natapos mga idol. Yan. So dito, medyo delay ito yung nine days pa lang na ating pipino mga idol. Yan. So ilang leaves pa lang ito mula na nag-germinate. Ito yung dahon niya nung nag-germinate siya. Tapos isa, dalawa, tatlo. Tatlong leaves pa lang mga idol, pero ganyan po kalago oh, ang ating uh, pipino. Yan. Sana gumanda-ganda yung presyo at saka hindi siya tamaan masyado ng white flies at saka ito mga bao-bao na to. Oh. Yan yung bao-bao na yan oh. Yun. Yan, may mga white flies kasi tayo nakita doon sa unang uh, ay yung isang side ng ating pakwa, uh, what, uh, ano tawag yan, pipino. Yan, so maraming salamat po mga idol. Yan yung ating update dito sa ating farm. Ayan. So thirteen days na ating uh, pipino mula nung uh, ito po ay nag-germinate. Pero ika seventeen days na po nung uh, itinanim po ito na uh, seeds, like uh, yung pagtanim po ng mais. Maraming salamat. Happy farming mga idol. Bye bye.